Si Jade ay twenty-nine years old. Mahilig siya mag-koleksyon ng mga manika. Mahirap lang ang buhay nila nung bata pa siya. Tuwing magpapabili siya ng laruang manika sa nanay niya, hindi siya nabibilhan nito. Tama lang kasing pambili nila ng ulam at bigas ang perang dala ng nanay niya. Tatlo sila magkakapatid, siya ang bunso. Jeepney driver ang tatay niya. Wala namang trabaho ang nanay niya. Nag-aaral pa silang tatlo magkakapatid, kaya wala silang budget sa pambili ng manika. Naiinggit si Jade sa mga kalaro niya. Magaganda kasi ang mga laruan nilang manika. Kaya nung nakatapos siya mag-aral at makapasok siya ng trabaho, kahit na dalaga na siya, ay lagi siyang bumibili ng manika. Isang tourist guide si Jade, maganda at matangkad siya. Kaya madali siyang natanggap sa trabaho. Marami na siyang iba't ibang bansang napuntahan. Tuwing mapupunta siya sa ibang bansa, hindi niya makalimutang bumili ng manika. Napakarami na niyang koleksyon. Meron siyang isang kwarto na pinagawa para sa kanyang mga koleksyon. Naaalala pa nga niya nung bata pa siya na lagi siyang iniinggit ng mga kalaro niya. Pangit kasi ang luma niyang manika. Binili pa yon ng tatay niya nang nagtatlong taong gulang siya. Lumang-luma na ito, kaya pinagtatawanan siya ng mga kalaro niya. Umuwi siya sa bahay nila na umiiyak. Kaya ang sabi niya sa isip niya na mag-aaral siyang mabuti para pag nakatapos siya ng pag-aaral, magkakaroon siya ng magandang trabaho. Mabibili niya lahat ang gusto niya. Kaya nang nagkatrabaho si Jade, ang una niyang binili sa sarili niya ay manika. Mahal na mahal ni Jade ang kanyang mga koleksyon. Hindi niya ito pinapalaro sa kanyang dalawang pamangkin na babae. Binibilhan na lang niya ang mga ito. Kapag wala siyang pasok, lagi niyang inaayos ang mga ito. Alam ng mga kaibigan ng babae na mahilig talaga si Jade sa manika. Kaya tuwing birthday niya, manika ang nireregalo nila. Marami rin siyang mamahaling koleksyon, iba't ibang klase ng manika. Isang araw, nag-aya ang tatay ni Jade na magbakasyon sila sa Baguio.
Mga limang araw lang naman daw sila doon. Kaya ang buong pamilya nila ay lumuwas ng Baguio. Masaya at tahimik ang buhay ng pamilya ni Jade. Sa sipag at tiyaga ng tatay niya ay nakatapos silang tatlong magkakapatid sa pag-aaral nila. Tuwang-tuwa ang mga magulang niya nang nakarating na sila sa Baguio. Umupa sila ng isang pension house para meron silang matuluyan. Kompleto ang mga gamit sa loob, titirhan mo na lang ito. Magdidilim na nang nakarating sila, kaya naisipan nilang magluto na lang. Kompleto naman sa loob ng kusina. Kaya lumabas sila ng kuya niya para mamili ng pagkain nila. Habang naglalakad sila papunta sa labasan, nakakita sila ng manika na nasa tabi ng isang kotse. Sumakay na sila ng taxi ng kuya niya. Nagpahatid sila sa pinakamalapit na supermarket. Marami silang pinamiling mga pagkain. Pabalik na sila sa pension house. Marami silang bitbit na plastic bag, kaya nagpahinga siya sandali. Napatingin siya sa kotse. Andun pa rin ang manika. Sino kayang may-ari niyang manika? Ang sabi niya sa isip niya. Ang ganda pa naman. Binuhat niya uli ang mga dala niya at naglakad na siya pabalik sa pension house. Nanghihinayang siya sa manika. Baka mapulot lang ito ng iba. Kaya nang maibaba niya lahat ang mga dala niya sa kusina, ay lumabas agad siya para puntahan ang manika. Andun pa rin ito. Tumingin-tingin siya sa paligid. Tinignan niya kung may tao. Kinuha niya ang manika at agad niya itong dinala sa pension house. Nakita siya ng kuya niya. Bakit mo yan kinuha? Ang sabi ng kuya niya. Wala namang may-ari. Di pag may kumuha, isusoli ko, ang pabirong sabi niya sa kuya niya. Tuwang-tuwang ipinasok ni Jade sa kwarto ang manika. Dagdag na naman daw sa koleksyon niya ito. Inilagay niya ang manika sa tabi ng kanyang mga gamit. Kinabukasan, maaga silang nagising para mag-almusal. Mamamasyal kasi sila sa Burnham Park. Maghapon silang namili at namasyal. Magdidilim na nang umuwi sila sa pension house.
Pumasok siya sa kwarto para magpahinga. Hindi niya namalayan na sumunod ang pamangkin niya sa kanya. Kinuha nito ang manika. Nagulat sila na nagsalita ang manika. Hindi nila maintindihan ang sinasabi nito. Tita, may battery pala ito sa likod, ang sabi ng pamangkin niya. Maraming alam na lingwahe si Jade pero hindi niya maintindihan ang sinasabi ng manika. Nakatulog silang maaga dahil sa pagod. Ang hindi nila alam, ang napulot na manika ni Jade ay pag-aari ng isang mangkukulam na Igorot. Sumanib ito sa manika. Nagkakaroon ito ng buhay tuwing sasapit na ang gabi. Ang Igorot ay pinatay ng taong bayan. Nalaman kasi nila na isa itong mangkukulam. Kaya sinunog ito ng buhay sa kanyang kubo. Bago ito namatay, nag-iwan ito ng isang sumpa na babalik siya para maghiganti sa mga pumatay sa kanya. Nasunog ang mangkukulam, pero ang kanyang mga manika ay hindi nasunog. Kaya ibinaon nila sa lupa ang mga manika nitong ginagamit sa pangkukulam. Araw na ng pag-uwi nila sa Maynila. Wala namang naghahanap sa manika kaya naisipan ni Jade na dalhin na lang ito. Itinago niya ito kasama ng iba niyang malalaking manika. Aalis na sana siya nang nagsalita ang manika. Bumalik siya. Naisip niya na baka napindot niya ang likod ng manika, kaya ito nagsalita. Tinanggal niya ang battery. Pagod na pagod siya sa biyahe, kaya maaga siyang nakatulog. Nagulat siya nang gisingin siya ng nanay niya. Ang ingay raw ng manika niya. Kinuha niya ang susi ng kwarto. Ibinigay niya ito sa kanyang nanay. Naalala niya na tinanggal niya ang battery nito. Paano pa ito magsasalita? Agad na tumayo siya. Nagulat sila ng nanay niya nang makita nila sa loob ng kwarto. Gulo-gulo ang mga manika. Parang sinadyang isa-isa itong itinapon.
Nakita nila na nasa lapag na ang mga battery ng manika. Kinilabutan silang magnanay. Agad na nilock ni Jade ang kwarto. Sinabi ng nanay ni Jade na itapon na raw yung manika na napulot ng dalaga. Natakot si Jade, hindi na siya makatulog. Kinabukasan, nang dumaan ang truck ng basura, ay agad itong pinatapon ni Jade sa kanyang katulong. Inayos ng dalaga ang kanyang mga koleksyon. Kinagabihan, may naririnig na ingay ang tatay ni Jade sa loob ng kwarto. Binukas niya ito. Laking gulat niya nang nakita niyang andon sa loob ng kwarto ang manikang napulot niya. Salita to ng salita, parang nagdadasal ito ng Latin. Lumabas din ng kwarto si Jade para tignan kung ano yung ingay. Napasigaw siya nang nakita niya ang manika. Napasigaw din ang nanay ng dalaga. Nagulat silang lahat nang nakita nilang naglalakad ang manika papunta sa kanila. Nanlilisik ang mga mata nito. At agad na dinamba ang tatay ni Jade. Sigaw ng sigaw ang dalaga. Halos mapaos na siya sa kakasigaw. Nagulat siya nang may gumising sa kanya. Nagulat siya na nasa Baguio pa rin sila. Panaginip lang pala ang lahat. Pero nagulat siya nang nasa tabi niya ang manika. Agad niya itong binuhat at ibinalik niya ito kung saan niya ito napulot. Nakita niya na may kumuha sa manika. Isinakay ito sa isang kotse. Nang nakauwi na sila Jade sa Maynila, ay ipinamigay niya lahat ang kanyang mga koleksyon ng mga manika sa isang bahay ampunan. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.